Ang Gulod Calatagan Floating Cottage ay isang floating villa experience sa Sitio Bulihan, Barangay Gulod, Calatagan, Batangas na nag-aalok ng kumpletong serbisyo tulad ng fully equipped kitchen, marine toilet, solar-powered electricity, rooftop balcony na may swing, sofa set, double-deck beds, at libreng paggamit ng dinghy boat at life vest. Bukod dito, pwede ka ring mag-island hopping, mag-snorkeling, mag-kayaking, mag-fish feeding at mag-stargazing. Kaya perfect ito sa mga gustong makaranas ng kombinasyon ng relaxation at adventure. Kailangan itong subukan dahil hindi lang basta cottage sa tubig ang mararanasan mo, kundi isang buong villa na kumpleto ng amenities. May privacy at napapalibutan ng malinaw na dagat. Isang kakaibang staycation na malayo sa stress ng syudad. Ang experience dito ay parang pagtira sa sarili mong floating house habang ninanamnam ang sunset, malamig na hangin at tahimik na karagatan na siguradong magbibigay ng unforgettable at refreshing na bakasyon.
Hello, ready for ready for take off.
Nagpabook kami sa Raptors Calatagan at makikita nyo ang kanilang page sa Facebook.
Yeah.
Three.
Sabi mo, hello guys!
Hello guys.
Hello guys.
Ayan o, maganda ka oh, tinan mo. Andito kami sa Calatagan. Sabi mo, dito kami sa Calatagan.
<laughs> Andito ako mga.
Alas dos na kami dumating.
Alis tayo kami dati.
Alas diyes kami umalis ng Taguig.
Ah, ay, ng Taguig.
Oh. Kaya guys, huwag kayong umalis ng Holy Week kasi ma-stress kayo sa traffic.
Okay, alis sa Araways.
Kasi, mas,
Kasi alis kayo.
Traffic.
kasi matraffic kayo.
Opo.
Opo. Kaya alis kayo ng madaling araw.
Sab- Saturday na.
Hello guys, dumating kami dito sa Calatagan ng two twenty ng hapon. Umalis kami ng Taguig ng alas diyes. Bali, na traffic kami sa Tagaytay. Kaya four hours bago kami nakarating dito sa Calatagan. Pagdating namin dito, dumiretso kami doon sa uh, loading dock sa Raptors Calatagan. Pero dapat pala, dumaan kayo rito sa Raptors Cafe. Dito kayo magbabayad ng inyong balance, ecological fee na thirty pesos at yung parking. Saka guys, meron pala sila dito uh, parang deposit na one thousand na makukuha nyo naman pag nag-check out kayo. So, nag-inaantay lang yung kasama ko na nag-order ng kape, then pabalik na kami doon sa loading dock. So, alas tres kami makakasakay na. I mean, maglalakad papuntang loading dock. From parking, kailangan nyong maghakot ng mga gamit nyo papunta sa jump-off point. Pero huwag kayong mag-alala at marami namang staff ang Raptors na tutulong para sa paghakot ng mga gamit.
Cho, halika na, Cho!
Para mas matulin yan. Para mas matulay. Para talong iyaw.
Kuya, anong tawag dito sinasakyan namin?
Pinaka-service lang po ito, ma'am, para po ma-transfer tayo sa mismong floating
Ah, service lang to.
Service na balsa.
Okay.
service float. Float.
So, ito ang service balsa. So guys, ito yung sistema ng floating cottage dito sa Gulod, Calatagan. So, from loading dock, sasakay kayo dito sa service na balsa at at
Papunta po dun sa mismong nirentahan nyo pong malaking malaking floating house.
papunta doon yata. Yun. Ayan, yung floating doon. So, yun. Ang hihila yung
twenty twenty-four.
Bangka ng Raptor.
Si Raptor.
Raptors.
Let it down!
Guys, hinihila na kami ng bangka. Papunta dun. Dun yata kami punta sa mga cottages.
Papunta doon sa Tadhana.
Kay Tadhana. Dadalhin kami ng bangka kay Tadhana. Hello guys! Welcome sa Raptors Calatagan.
Nagbebenta dyan sa gitna ng dagat.
Bangka.
May floating.
Ina! Ina! Shh. Hello guys! Andito ako ngayon. Nakasakay.
Eh, eh, Kung gutom tayo, mas gulo
Mamatay niya sa inggit.
Nasa punta po ako bukas ng bukas ng mga alas otso alas nuwebe.
yung bulate natin.
Para po
Ngayon po, ano?
kasama na po yun sa binayaran.
Ngayon po, kuya, saan tayo?
Dito lang ma'am kayo magsiswimming. Bukas pa po kayo mag-activities eh.
Ah, bukas pa.
Dahil palote niya po ngayon, medyo maano po ang tubig masama na.
Ay, pwede si Edo. Lagpas ulo.
Ay.
Tadhana din ba tong isa?
Tagpuan.
Tagpuan.
So guys, welcome sa Tadhana. Okay. So, boy, I'm, tulong ko muna doon. So, magro-room tour tayo dito kay Tadhana. So, ito, ang kanilang accommodation. Ano yun sa taas? Higaan o extra bed lang?
Mm. Higaan yata.
Ay, higaan lang? Ay, higaan din! Okay. So, ito yung may C R at mayroong lutuan. Okay. Yes.
Yay! Nakatadhana tayo.
Meron. So, ito yung... Oh, mama, dito ka. Upo muna. <coughs>
Do, doon ka muna. Sinadhana tayo.
Chuchu! Baba! Chuchu!
Ma, Sir Lynette.
Ay, pa, Bulacan ho yung Sir Roldan.
Ah, okay. Sige po. Salamat. Kuya, may nagtitinda ng isda dito?
Mamaya pa gabi. Mga alas otso.
Mamayang gabi? Alas otso.
Ah, may dadating.
Okay po.
Bago sa umaga, mayroon ho rin. Puset, tsaka isda.
Isda. Pero alas otso mamaya meron.
Ah.
Okay. Sige po.
Hindi natin lang masasabi man kung may huli o kung meron.
Ah, okay po.
Basta sasabihan namin kayo.
Sel, dali mo si Enoch sa taas. May duyan doon.
Nakalika tayo.
Oo, the phone.
Charger nandito ha. Alalahanin mo Hinday. Oo.
Papa! Ah!
Sandbar doon, oh.
Ganyan sa ano, sa ano dyan sa
Sino?
ganyan sa San Fabian.
Axel, huwag mong pabayaan si Enoch ba? Baka madulas bigla.
Ayaw magpawak.
Kaya nga eh.
Mayabang eh. Tignan mo sila, nandun sa malayo, nakagatod lang, wala.
Sandbar na yan.
Oo, oo. Ay, tulong mo nga yan, nanay.
Ibabad doon, oh, sa tubig, hawakan mo. Lalamig to. Oo, sa dagat.
Oo. Pwede.
Di ba?
Pwede, pwede, oh.
No?
Pwede.
Ibababad.
Hindi pa naman butas yun.
Oo, hindi pa naman siya butas. Ang sarap niyan, ibabad yan.
Pero may cooler dito.
Lalamig yan eh.
Ito lang sa ano kuya, oh. Cooler.
Binagsak, ang ganda pa naman.
Maputla!
No?
Nagulat!
Eh, i-slice na lang, tapos lagay sa cooler. Ayun, may malaki kutsara.
Nagulat eh.
Kuya N.
Ano, tubeless? Tama? Pwede, pwede na.
Yan saan kaya nang inihawan?
Diyan na.
Dito. Mayroon na, mayroon talaga yan.
Sa kanila na. At ganito lasa.
Okay, right?
Lasang bakwan.
Okay na? Okay na.
Oo, oh, pwede na.
Lagyan ng yellow.
Kakainin na natin yan. Ilagay mo doon sa may cooler.
Takpan.
Tingnan mo yung cooler na kung at Maluwag. Ito oh. Lagyan na ice.
Eh, baka, baka mabusan tayo ng ice naman.
Hindi, lagyan mo lang ng ice sa ilalim niya, tapos ipatong mo siya. Wala, hindi naman niya maganda yung ano.
Baka, hawak kayo, hawak kayo niya, sila ko. Hindi ka lang, ice bag.
Ng sinira ko. Kulang na pambayad ng buhay ko. Ang isip ko iyo. Sino? Ko sa tukso. Ng luha. Naging isang hangal. Sinubuko ang iyong gagal. Ngunit paano ba? Mababawi ba ang nagawa ko mga bata? Sa pag-ibig ko. Ang mabait ang mga kasalanan. Pag-ibig.
Guys, five thirty dito sa Tadhana Raptors Calatagan. Kain tayo ng lunch slash dinner.
Important to me, my miracle time.
Ewan ko kung dinala nila sa ospital si ano, asawa ni
Now,
Who knows, baby, for some special time. I saw this life, I will find a way, find a way.
Hindi na yan, nasa taas. Matutulog.
She makes me stumble to the sea for a bite.
Good morning, five thirty dito sa Calatagan, Batangas.
Mag...
Pupunta kami sa ano, Boracay.
Punta kami Boracay.
Hi! Sabi mo hi, ganyan ka.
Sabi mo hi. Hi, fans. Sabi mo din.
Hi, fans. Dali na. Hi, fans.
Subscribe nyo ako.
Ha ho ho.
Sabi mo, mag-subscribe kayo.
Ha ho.
Like and comment. Sabi mo.
Like and comment. Sabihin mo.
Like, like and comment.
May sarili kang ano eh.
May sarili siyang lingwahe.
May sarili kang lingwahe eh. Sabi nyo, ako si Ino. Dali na.
What is your name?
What is your name daw?
Chuchu.
Chuchu.
Chuchu daw siya.
Anong makina niyan, boss?
Pag alam pag ako mababa, mababa.
Pababaw ng pababaw.
Oo.
Sa unang nakikita yung ano, yung yung kanya iba yung kulay, mababaw yan.
Lalim.
Boracay ano? Little Boracay.
Ay, baka yung, baka yung Little Boracay yan.
Hindi.
Di ba?
Little Boracay, nasa gitna.
Dito sa tabi ko? Tignan mo sa tignan mo, tubig mo ko. Takot ka? Ha? Huwag ka ba? Okay, okay.
Parang tricycle.
Parang tricycle, tricycle na lum, tricycle na lumalangoy.
Lalim na.
Oo.
Ayun, mababa ulit yan, oh. Ayun, nagtitinda ng ice cream, oh. Ayun, oh.
Si Kuya.
<laughs> Nagtitinda sa dagat.
May, pinagtitinda ng ice cream, oh. Sabi nga, ikukwento niya sa ano, apo niya pag tinaraw. Lolo, nagtrabaho.
Wow!
Kuya, anong tawag dito, dito?
Ginatisan white sand.
Ha?
Ginatisan white sand.
Ito? White? Ah.
Ginatisan white sand.
Mga anong oras nakikita dito yung ano?
Oo, sa gabi na ako.
Ah, gabi lang.
Kanina, sa nung umaga, may konti pa ito.
Ay, ng umaga.
Eh, wala na.
Oo.
Kaya, bumaba.
Ah, doon tayo, mababaw doon.
Agang Chuchu! Si Chuchu ko nag-i-enjoy sa tubig. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Pinong Buhangin, sa gitna ng dagat ng Calatagan. Gulod Calatagan. Ayan.
Malapulburo na buhangin.
Wala pulburon daw na buhangin.
Ay, daming isda, oh.
Basta sir.
Hello guys, nandito kami ngayon sa Starfish Island. Maraming starfish dito sa paligid.
Picture ka ga?
Hihinto daw ba? Ha? Hihinto daw ba? Hindi na.
thirty-five.
Guys, time check, nine fifty-five. Nandito tayo ngayon sa Mangrove Tour. The sea na isda, iniihaw na namin. Nahuli ni Chris. Enjoy the virtual tour of Gulod Calatagan Floating Cottage.
Psalm one thirty-nine, thirteen, fourteen. For you created my inmost being, you knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well.